Rito kami uli. At manguhuli kami ng alimasag ng aking apo. Ayan. Salute, baby, salute.
Galit, galit siya kasi hindi daw ako nanguhuli ng crab.
Nakasimangot. Mas... Uh. Pamain namin sa pugita dahil yung nahuli namin nung isang araw ay inihanda ng anak ko doon sa kagabi ng bagong taon.
Ah,
Mm, niluto.
<laughs> Iniluto nila. So wala na akong pamain. Ito ngayon, mag ano kami ng kahit mga ilang piraso lang.
Kumain si Dad eh.
Oh, kumain ako.
Malaman.
Ang laman, ang sarap.
Mm, malaman kahit maliliit siya.
Kahit mga ilang piraso lang mahuli natin. Tapos papain natin sa ano, sa pugita. Maganda pa naman ang dagat ngayon. Okay, sige, maya-maya na lang. Ayan na ang aming mga trap. Tatlo lang ito dahil hindi naman namin kailangan ng madami. Mukhang wala pang nakagat. Ito ma.
Tingnan natin kung may mahuli yung magnono. Solo na naman namin ang dagat. Nako, wala bumitaw. Malalim-lalim na dyan ah. Mm. Ah, yan. Pwede na yan. Panghuli ng kugita.
meron, pape?
Mm, maliit ah.
Ayun, meron. Maliit lang.
Ah, ayos na yan.
Ah, okay na.
May panghuli na kami ng
Mm-mm. Pag malaki, pampasta. Pag maliit, pampain. Masarap din yung pampasta ah.
ah, ito, may pamain na kami.
Mm.
Yan. Ililipat natin yung iba para makahuli. Maka-apat tayo.
Ay, dito siguro sa dulo-dulo, Dad. Kasi dyan masyado nang maalat ang tubig. Mm. <laughs>
Dalawang
Mm-hmm.
<laughs>
Watch out! I catch at Rab's hands.
Yeah, mommy not.
Look at her baby.
Ayan, oh.
Oh.
Maliit lang. Pero, pang ano na namin to, pangpain.
Si, quello è buono na. Mm. Hinugasan pa lang ni Nono yung ano eh, crabs eh.
And I'm gonna go fight the
Ah, ayun, mayroon din man, nagdadagat oh, naglalakad-lakad. Apat, lima. Lima sila.
<laughs> May sarili siyang style, no?
Naku, bumitaw.
Hmm. Si, si, sundan mo pa ba?
That's mine. I love catching octopus. I always catching frogs, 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 frogs.
Ayan pa, Dad, ayan pa.
Maliit na naman.
Okay yan. Kasi pang ano mo naman eh, pang octopus. Okay, bravo, thirty.
Ah, baby.
Hmm.
<laughs>
Tagal na ng baby na yun.
<laughs>
Bye-bye, baby na.
Oh my god! Oh my god! Man, this one looks like you, and this one looks like you.
Ano they look like me?
It's ugly like you.
Ah, they look like you, not me. I'm beautiful.
Look.
Wow, look like Silverio. Very cute crab.
I kill you.
In the face. Hmm.
Huh?
Nakahuli ako ng dalawang ano lang, alimasag. Ngayon, susubukan ko manghuli ng pugita. Ayan ah, inilagay ko sa ano. Subok lang. Naiwanan ko yung aking panghuli talaga na ginawa. Eh, ito ay dumampot na lang ako roon. Tapos kutsara ang aking ginamit. Ano ang aking asawa. Diyan mo, bibi.
Go.
<laughs> Ito ako at uh, nagtra-try akong manghuli ng uh, pugita. Pero walang, wala akong makita. Walang nalabas. Pero ang madami rito ay sihi. Sihi, napakarami rito. Maya maya, kukuha ko ng supot at ayan oh, may mga sihi dito. Ayan. Sihi na lang ang aking kukunin. Sa halip na pugita, wala. May nakita ako isa, pero napakaliit. Hindi ko na tinuloy ang pagkuha. Oh, yung mga sihi na yan, nakapatong lang sa ano. Ayan oh. Ang dami, dami ritong sihi. Ayan. <laughs> Maya maya mangunguha ako. Tardi! Prendi busta! Busta! Dai! Atensyon ya!
Oh, ang mga sihi dito. Ayan, oh. Ayan, oh, laki. Manguha ko. Oh. Putit ma, ano ang... Ayan. Ito. Ito. Yung mga nakadikit lang sa ano eh. Oops. Oh. Yan. Oh. Ginagawang pasta. Masarap to. Yan. Yan oh. Yan. Ito. Dalawa. Ito pa. Oh, ang dali lang manguha ng sihi. Ewan ko anong tawag nito sa amin. Sa inyo, ano bang tawag nito? Ito lagi namin kinukuha dito pagka summer. Dahil madami ito eh. Ayan oh. Pugita ang hinuhuli ko, wala. Isa, nakakita ko ng isa, hindi ko na hinuli dahil napakaliit. Ayan. Ayan, ano ko. Ganyan. Sana huwag kang mahulog ha. Huwag kang mahulog. Ito. Ito, madami. Maliliit ang iba.
Ang dami na. Oh, mababasa ang aking ano. Naaabot ang ano, wag. Babasa ang aking sweater. Ito na. Ang dami naman dito. Nasa ano lang. Ibabaw. Ito. Ano kasi ngayon, kalma. Ah, kaya nakaano sila, nakalitaw. Yan o. Pangpasta, masarap to. Bebe, diyan ka lang ha. Ang apo ko naroon. Mangunguha. Yan. Yan. <laughs> Dami ah. Wow.
Hmm. So. Yan. Dami na. Isang kaldero na ito. Okay, tama na ito. Ayos na to. Isang salangan na ito. Sa halip na pugita, aming huli, ang nakuha namin ay sihi. Bibi, dyan ka lang, dyan ka lang. Pa, punta.
Ano, Nono Beach?
Doon kami bukas sa ano, Fiumicino.
Two.
Ito wala. Ito na lang ang aming hinuli. Ah, sihi.
Ano ba yan? Madi-dirty. May mga...
Hmm?
Dahil yan eh.
Okay, o siya.
Hindi, nagpapapicture lang yan.
Throw you this out.
<laughs>
Ay, ano yan? Siga ito.
Okay, hanggang dito na lang kami ha. At kami uuwi na ha.
Ciao!
Bye-bye!
Bye-bye!
Wala, hindi kami nakahuli ng pugita.
Next time na lang.
Bye-bye. Next time na.
Next time.
Okay, bye-bye.
Mm, subok lang naman, subok.
Pero makakahuli din yan.
Mm-mm.